Taxi vlog.
Ah, taxi vlog.
Taxi vlog.
Vlog na Evie.
Ayan, magandang araw mga kababayan. Kat ang katabi natin isang maganda. Tapos si nanay ayan sa likod. Uh, <laughs> ayan, episode eighty-seven. Ayan. Et, eh, tatanungin natin siyempre sila dahil may dala tayong sorpresa sa pasahero.
Mm. Mm.
Ayan, ang katabi natin si Madam. Ayan. Anong pangalan ni Madam?
Kenneth
Kenneth. Apelyido, ma'am.
Bolio.
Ayun. Anong probinsya niyo, ma'am?
Oh. Jensen.
Uy, mga taga Jetson, shout out po sa inyo.
Shout out.
Ayan si ma'am.
Shout out sa
<laughs>
Ay, si nanay.
Jensen.
Ila, anong pangalan ni nanay?
Si Paz.
Si Paz. Ayan. Ah, malayo kayo kay Boss Manny.
Ah.
Kay Manny Pacquiao.
Oo.
Um, ah, di naman masyado. Yung, oh, oh, opo.
Malapit din kayo. Ayun, nasa YouTube na kayo ngayon, ma'am.
<laughs>
Sikat na kayo. Oo. Ayan si ate, oo. Shout out nyo po yung mga taga sa inyo, ma'am.
Ah, ito.
Oo, yan yan.
Taxi vlog. Okay, subscribe.
Eh, shout out nyo po.
Wow, one point two two K subscriber.
Oo.
Madami ka na subscriber kayo.
Pwede nyo shout out yung mga taga sa inyo, ma'am.
Ah, shout out. <laughs>
Oo. Pwede po, pwede po. Ayan si nanay.
Ah, shout out daw, ma. <laughs>
Oh, shout out. <laughs> Taga
Ayan.
Diyan sa
Jinsan. <laughs> Sa Tinagakan.
uh, Barangay Tinagakan.
Ayun. Anong papil apelyido, ma'am? Banggitin nyo na po.
Yung
Apelyido na ano, Tumisha.
<coughs> Pagkaka <clears throat> Pagkakataon nyo na po na isigaw yung lugar nyo. Ayan, si ate.
ah
Oh.
Mm.
Purok twelve, Tinagakan, General Santos City.
Mm.
Purok twelve, Tinagakan. Ayan,
General
General Santos
General City.
Santos City.
City.
Ayan, oh, mga taga-General Jensen, shoutout po sa inyo.
Opo. Hello.
May asawa na si ma'am?
Ah, ano pa? Soon.
Ah, bakit?
<laughs> Soon. Ikakasal na.
Soon na.
<laughs> Ikakasal pala.
Uy, congrats, si kakasal na.
Opo.
Yan ang maganda. Ilan taon na ba si ma'am?
Ano po? thirty-one.
Uy, kumapit pa. <laughs> Oo.
<laughs> Kumapit pa sa ano, kalendaryo. <laughs>
Kumapit pa sa kalendaryo. Eh, mga kababayan, si ate, ikakasal na pala. Kailan ang kasal ni ma'am?
Ah, this month.
Uy, sana makakain tayo dyan.
Mm. <laughs> <laughs> Sa GenSan.
Ah, sa GenSan, ang layo naman.
Opo.
Magbabangka na lang ako papunta doon. Si nanay, ilan taon na si nanay?
fifty-nine.
fifty-nine. Uy, malapit na.
Malapit.
Malapit ka na sa diskwento.
Oo.
<laughs>
Excited na nga eh.
Oo, excited na ba?
Oo. Excited na ako.
Ah, excited na nanay sa discount na, malapit na.
<laughs> Sa sa I D na senior citizen.
Oo.
Uh, proud to be a senior citizen.
Bakit pag kailangan talaga I D, kahit naman walang I D, eh, pwede bigyan ng discount na yan.
Mm. Mm.
O na yan, anong masasabi niyong dalawa? Ito, anong masasabi niyo? Dahil episode eighty-seven, kayong bahagi sa free ride ni Kuya.
Ah, free ride. Mm.
Opo.
Sure.
Sure po yan.
<laughs> Ah,
Tingnan niyo yung, di ba nakita niyo, nag-subscribe lang po kayo?
oo.
Hindi niyo tiningnan na puro free ride yan.
Oh, hindi.
Oo.
<laughs> Sure, oy, wala kang ano eh, wala kang
Free ride po yan. Ah, nanay, ano reaction sa free ride?
free ride daw, ma.
<laughs>
Ayun, papatayin po natin yung metro.
<laughs>
Nasa free ride po kayo.
Ah, oh my,
Ah, totoo ba yan?
Totoo po yan. Legit po yan.
ah, <laughs> my God. Wala.
Kaya swerte nyo, pumara kayo sa akin dahil kung hinintuan kayo nung isa, baka nataga pa kayo nun.
Ah, not, ah, <laughs> taga.
Oo.
Pero ngayon, free ride.
Tingnan nyo po yan.
Oh, yun nga, oo.
Tingnan nyo po yung mga video doon.
Titignan.
Maraming free ride doon.
Mm. Ah,
Opo. Ayan, yung mga free ride yan, di ba?
ah, ito, opo.
Ayan, o.
Mm. Oh, may ano ka din fifteen hours ago.
Oo, yun, di ba?
Mm-hmm.
Ayan, o.
Kailan ka na nagsimula nag-vlog, kuya?
One year na din po.
Ah, one year. Bago lang.
Oo. Oo, ayan yan.
Tapos may ano ka na.
God bless.
God bless. Yes.
Up, up, up.
<laughs>
May ano ka na. Oh, one twenty-one.
Ayan, nandito tayo sa, ayan, mga kababayan, pakita natin yung lugar kung saan tayo ngayon. Ayan, okay. Alam nyo na siguro yung pamilyar sa lugar na to. Ayan. Taga GenSan ang free ride ni Kuya.
Ah, taga dyan.
Oh, thank you.
Thank you.
<laughs>
First time.
First time.
Karamihan na,
First time, first time namin naranasan to.
uh, karamihan po first time sinasabi nila.
Oo.
Kasi karamihan, di ba, nangungontrata yan.
Pero, pero okay lang ba sa'yo niyan, kuya?
Okay lang naman po yun.
Hmm?
Legit po yan, wala pong bayad.
Oo, oh, yun nga. Pero ikaw, sa'yo, yung,
Iniiwasan kasi namin yung, ano, yung sinasabihan nung iba na yung mga video ko, hindi naman totoo kasi yung mga pasahero nagbabayad pa din daw.
wala kang ano po, wala kang, mm,
Ngayon, kayo, mapapanood nyo na rin yung video na to sa inyong mag-ina.
mm,
Naging bahagi na kayo sa free ride o alam nyo na na legit yung video ko.
oo, oh, <laughs> oo.
Di ba?
Ah, magko-comment talaga kami dun sa ano.
Oo, mag-comment kayo dito sa
<laughs>
Comment ka na, Day.
ano.
Day.
Ah.
Oo, mag-comment kayo dito dahil ito, mamaya-maya lang, maya-maya lang po.
Kailan mo ipopost yun, kuya, para ma-share namin.
Oh, sige, share.
<laughs> Para oh, may ano ka.
Oh, first time nyo po yan.
Oo.
First time din namin masali sa vlog.
Ah, saka hindi, ano to, kumbaga history sa inyo na hindi nyo akalain na nabigyan, mabibigyan kayo ng libreng sakay sa pag-aalis-alis nyo dito sa Maynila.
<laughs> Oo. Opo.
Diba? Kaya ngayon, pagkakataon nyo para i-shoutout mo yung mga kaibigan mo sa probinsya.
Ah, shout out <laughs> sa kong
Oo nga.
Pwede nyo po pangala-, pangalanan.
friends. Oh, oh.
Mga kapitbahay namin dyan sa Tinagacan, mga kaibigan namin sa GenSan.
Oh, kapitbahay namin dyan sa Barangay Tinagacan. Mga kaibigan namin sa GenSan. May free ride kami dito.
Ayan, kayo po.
<laughs>
<laughs> Ayan, ayan si Madam.
Papunta kaming M O A.
Ayan, ayan sila.
From Tos, ah, ano yun?
Oh. May ano kami, free ride pa- free ride to M O A kami.
Tos, Tondo, Tumuwa.
Swerte namin. <laughs> Na- Si kuya yung nasakyan namin na taxi.
<laughs> Taxi vlog, ayan.
Taxi vlog, yes. Subscribe.
Nakakagulat ba dahil hindi nyo akalain? Eh na.
Oo.
Oo, oo naman.
Lagi ba kayo nagtataxi?
Unexpected.
Ilang, dito talaga kayo sa coast?
Oo.
O bihira lang kayo?
Kaha- kagabi at ka, ka kami dumating.
Kahapon lang kami dumating galing GenSan.
O, pero history nyo dahil unang-una, kararating nyo lang dito na kayo kagad na nakachimpo sa akin sa alas dose kasi ang pre-ride ko, alas dose hanggang alauna.
Yes po. Mm. Mm.
Kaya kung tingnan nyo yung oras ko, nasa twelve pa lang, di ba?
Mm. Opo.
Oo.
twelve forty-one dito sa akin. Ayan.
So kami yung una mong pasahero.
Wala na po, bukas naman ulit.
Ah,
Mm.
Ay.
okay.
Ah, twelve to one, dapat isang ano.
Or baka sa or baka sa sunod ng araw ang bigay ko. Kasi bukas naman linggo, karamihan naman nagsisimba-simba lang.
Ah, mm.
Eh tulad nyo, mga galing ng probinsya, yun yung gusto kong ma- mga mabigyan ng pre-ride gawa ng siyempre hindi nila alam yung kalakalan sa Maynila.
Opo, hindi talaga.
Uh, 'di ba? May pagkakataon na makaka-encounter kayo. Kaya history sa inyo na masama kayo sa video ko.
Mm.
'Di ba?
Share mo sa akin, Day.
Oo, oh, i-share na.
<laughs> I-share natin.
Sige.
Dito ko sana oo, dito ko sana to ilalagay kaya lang maingay na naman kaya tinanggal ko na diyan.
Hihintay namin yung ano mo, post mo, kuya. Oo. Bakit maingay saan?
Nag ano nag uh, nagbabackfire yung tunog ng makina.
Ah,
Mm, mao dito ka papa ni mo, Day, no?
Yung ano ng aircon pumapasok kaya tinanggal ko na naman uli.
ah, ah, okay.
Ayan mga kababayan, mga taga ano, taga GenSan, shoutout po sa inyo.
Diyan sa General Santos City.
Ayan. Sana suportahan niyo po yung kababayan nyo na to dahil kayo din kung mapupunta kayo dito sa Maynila, si Kuya Taxi Vlog, abangan nyo tuwing tanghali libre sakay.
Yes. No.
Oo, di ba?
<laughs> Timing. <laughs> Oo.
Kasi sila natsimpuan lang nila ako dahil dalawa kami magkasunod. Hindi sila inintuan nung isa ngayon.
Sinakay natin sila, ayun.
Oh.
Nabigyan natin sila ng libreng sakay.
<laughs> Yun nga. Salamat, Kuya.
Thank
Thank
Oo.
you.
you. God bless.
God bless.
Ayan mga kababayan, ayan, ayan, nakikita nyo, pamilyar siguro sa inyo sa mga video ko. Ayan.
Mm.
Mag-ano sila, yung magpapalamig yata.
Mm.
<laughs>
<laughs> May kikitain doon.
Mamaya makikita nyo po yan, episode eighty-six yata yun, yung tinignan nyo kanina.
Ah, eighty-six. Oh, eighty-seven na yan.
Ngayon, eighty-seven na kayo, tapos, ayan, yung ano nyo po, focus kayo sa camera, ma'am, kasi ayan, kasi, ayan, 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 ti-, hindi, okay lang po, ayan, para yung ano nyo, kasi ikakat ko yan mamaya, para, ayan ang makikita nyo dito sa, sa front nyo, ayan, makikita nyo yan.
Mm. Mm. Medyo hindi pa ako naka ano ayos. <laughs> Mm. Mm, okay.
Ilan na anak nyo, Nay?
Pito.
Pito, wow, marami.
Oo.
<laughs>
Pero mas masaya yan kapag lalong magkakasundo.
Masaya. Yes.
Oo.
Oo.
Oo. Yun na nga eh.
Ganun, ganun talaga.
Ikaw kuya, ilan anak mo?
Minsan kasi walang libangan.
Mm, <laughs> walang lima.
Kaya tatanungin ko kasi thirty-one ka na, wala ka pang anak, may anak na.
Mm-mm. Wala pa.
Wala pa.
Puta mo. Baka naman mamaya pag nag-asawa ka, sunod-sunod.
Ah, ah, okay na, okay lang.
Okay lang.
Basta meron.
Kwentahin mo hanggang, hanggang forty-five.
Blessings.
forty-five ka, nanganganak ka pa, oh, di ba?
Ah, okay lang.
God's will.
<laughs> Opo.
Mm.
Blessing kasi yan.
Oo.
Kaya okay lang kahit sunod-sunod.
Story sa inyo dahil ano tawag. Uy, nariker na, oh. Ayun.
Mm.
Tatapon na yan, wala nang silbi yan dito. Pwede nyo pong i-shoutout yung mga ka, mga anak nyo, Nay. Kung, oo,
Hi!
Shout,
pwede po, pwede, pwede
Sa
shout out din lahat ng
po.
husband to be ko, Windel.
mga
<laughs>
Oo, pwede, pwede po.
lahat ng asawa ko, si Ricky Bolio. Huh?
Sorry, Q.
Oo, kasi
Si Ricky Bolio, mga anak ko, si Aaron, si Dicano, si Halen,
para naman pag pinanood nyo po, pag pinanood nila, oh, alam nila na
Oo.
si Richard Junior,
ano.
Mm-mm.
si Kyra, Kimberly,
Sige lang po, tuloy-tuloy nyo lang po, malayo pa naman po yan.
<laughs>
<laughs>
yung mga apo ko,
Anong apelyido nyo, Nay?
Oh, Bulyo.
Bolio.
Bulyo?
Opo, B U L L
Oo, B O L L O.
Ayan, Bulyo ng ano, Bulyo ng Jinsan, shoutout po sa inyo.
O.
At sana kayo maging bahagi din ng pre-ready, Kuya. Pag nakaluwas kayo ng Maynila, siguro may pagkakataon kayo kasi Ang hawak natin na taxi ngayon mga kababayan, ano, L P Blue Taxi. Yun pa din. Kaya lang nagpalit na ako ng unit tulad nung dati. Ang unit natin ngayon bago na. Hindi na yung pula ang upuan.
Mm.
No? Bolyo family ng Gensan, shoutout ulit sa inyo. Saka yung mapapangasawa ni ate.
Bulyo. Ah, Palib Palabrica family.
Ayan. Ayan, palabre ka pa ma- family. Ingatan mo si ate ha.
Ah! <laughs> Dapat lang.
Sabi nga, oo, wag mong sasaktan.
Ah, dapat lang.
Kaya dahan-dahan lang.
<laughs>
Huwag bibilisan. Ayan, dito tayo ngayon sa M O A. Ayan.
Ito na M O A.
Oo, isang galing probinsya ito. Maganda dahil na-sorpresa natin sila.
Oo, surprise.
Oo. Ayan, sige, message na lang kayo ma'am kasi malapit na pala kayo.
Unexpected to. Ay, thank you kuya sa free ride. <laughs>
Ayan, mag-message kayo dito sa video nyo kasi para mamaya alam ko nakita nyo na yung video.
Oo.
Oo.
Mm. Share din namin yan. <laughs> Share namin yan.
Thank you, thank you ma'am.
Thank you.
Para makita nyo sana yan, dinouble click mo yung ano, yung pag-subscribe.
Ay, ito.
Oo, yung i-all, oo, yun.
Bell button.
Para pag-upload na pag-upload, alam mo na kasi mag, magli-link sa'yo yun.
Mm.
Once na in-upload ko, magli-link sa'yo, lalabas sa'yo yun.
Ayan. Ayan. Oh.
Oo.
Oh, naka-bell button.
Ayan, dito, dito na lang siguro. Ayan yung
Opo.
Ano? Talaga bang walang ano?
Oh, yeah, libre.
libre po yan, ma'am. Legit po yan.
Sure.
Oh, nakita na ni ma'am yung mga, oo, free ride po
Okay, okay lang, okay lang yan sa'yo, kuya.
God bless,
tayo.
Thank you, thank you, thank you, God.
God bless, God bless.
Ingat po kayo, ate.
Thank you, thank you, kuya.
Okay, thank you.
Ingat ka din po.
Okay, okay. Sige, sige.
Stay hydrated po sa pagdadrive. Ingat. Thank you.
Ingat, ingat.
Thank you so much.
Okay. Thank you, thank you, madam. Ingat kayo.
Thank you, ingat.
Mm-hmm. Ayan mga kababayan, episode eighty-seven, isang taga Jin, maginang taga Gensan. Ayan, silang nabigyan natin ng libreng sakay ngayong araw. See you again mga kababayan. Next video na tayo uli.